Hello po. Attorney Tam, nandito na naman tayo ha. Malapit na magundas pero ang dami ko pang hearing. Alam ka namang wala kang panonoodin habang nag-uundas, di ba? O, manood ka na lang sa akin para may matutunan ka. <laughs> Charot. Kaysa kalokohan na pinanonood mo. Pag-aralan mo na lang yung kaso mo, yung gagawin mo sa kaso mo. Andito ako ngayon, papunta ako ng Hall of Justice. Hindi ko alam kung pamilyar ka dito. Hindi ko alam kung nandito yung kaso mo. <laughs> Dadalhin ko kayo ngayon sa ano, mundo ng kababalaghan. Charot! Ayan ang ano, ayan ang Hall of Justice ng ano, M T C. Baka masalasa. Ito yung R T C. Diyan. Hi, morning. Dito muna tayo sa ano, R T C. Yung hearing ko dito sa R T C, drugs case. Unahin ko na to. Silipin ko lang kung pang ilan ako bago ako umakyat dito sa M T C. Kasi isang korte lang ako dyan, pero dalawa yung hearing ko sa isang korte. Pero alam ko, medyo nalilate si judge dun eh. So uunahin ko yun dito sa R T C para malaman ko, matansya ko yung oras ko. Malaman ko kung pang ilan ako. Puro trial to. Lahat uh, may testigo. Maikli yung pila. Pilahin ko na, sixth floor eh. Mahirap na. Pag nilaad ko sa hagdan, lumalangit-ngit na ako sa pawis. Elevator na lang ako. Hi, attorney. Hi. Wala pa. Okay. So wala si Piskal. Reset. Ganyan ha, wala si Piskal. Reset. Okay, sige. Pero meron yata akong previous eh. Ma'am. Halika, halika, pasok. Wala daw si Piskal. Nga, kasi mag-uundas na, right?
Next year, no, attorney, ano, additional setting na po. December
December. Nasa Manila ako na ito.
po natin, January na po eh.
Wala tayong Thursday. Nasa Olongapo naman ako niyan. Hindi, so...
Pasay na lang po ako.
Ah, sige. December morning, ha?
Apo.
Lagyan mo mga number one, number two, number three, ha? Halika na, reset. December. Okay, one down. Dahil pababa naman ako, lakarin ko na. Eh, sa elevator ko pa. Nakakapagod pa kayong pa uh, taas. Nakakapawis ang singit. <laughs> Dito ako, babackdoor ako. Morning. Anyway, nagtatanong kasi eh, pala. Kaya pala tayo nagbablog ngayon. Pwede daw bang i-atras yung kaso? Pwede daw bang areglohin hanggat wala pang hearing yan? Medyo, medyo magulong tanong, medyo komplikadong tanong. I-atras mo yung kaso na wala pang hearing. Ang tanong ngayon, saan bang hearing yan? Sa piskal ba yan? O sa korte? <laughs> Pero definitely, pag ang complaint kasi nakasampa na, hindi ka pwede mag-decide basta-basta kung i-atras mo na nung complainant. Attorney, ako yung accused, i-atras na ng complainant. Eh, pinilit ko, tinakot ko. Pag nasa piskalya na yan, o kaya nasa korte na, <laughs> hindi pwede. Okay. Okay na. Call ko. Hmm. Ah, isa pang uh, issue dyan, eh, mabuti na lang, maaga pa lang alam ko ng reset yung kabila. So ito na lang po problemahin ko, yung dalawang hearing ko dito. Kahit na nag-decide na yung complainant na i-atras niya na, attorney, atras ko na. Wala naman ako napapala. <laughs> Gastos lang ako ng gastos. Punta lang ako ng punta sa korte. Oh. Eh, nagmamakaawa na sa akin yung ex-boyfriend ko na nanakit sa akin eh. Bugbog sa akin. Nagmamakaawa sa akin. Eh, mahal ko naman eh. Oh, sige. Ang tanong, pwede mo bang i-atras yung kaso? Oh, di ba sinabi ko dun sa vlog na areglo na hindi naman lahat ng kaso pwedeng maareglo eh. Hindi lahat ng kaso, hindi lahat ng criminal complaint pwedeng iatras. Criminal case ang pinag-uusapan natin dito ha, criminal case. Hindi civil case. Nandito ako ngayon sa I B P. Kaya lang masyado silang busy. Pasok muna ako dito. Ate May, ay, wala, anong nangyari? Matay, walang aircon. Bumigay.
Hindi siya mabuksan actually doon.
Exit muna ako, mainit eh. <laughs> Mali, as attorney, eh, siguro naman na-experience mo na pagka yung lumampas na isang taon, wala, hindi na, wala tayong magagawa. Kaya so bago mag isang taon, kunwari mga one month, two months bago mag-lapse, mag, ano, mag, maging permanent, i-reopen muna natin. Oh, sa akin, anything goes. Kung mas settle, di mas okay. Rinig yung pinag-usapan namin. For settlement yun. Eh ano naman yun, B P twenty-two, so pwedeng isettle. Nasa korte na kami. Si judge ang magsasabi kung okay kami for settlement. Right? Ngayon, yung tanong sa akin na, attorney, pwede bang i-atras yung kaso kung wala pang hearing? Eh, paano walang hearing? Paano pag nasa piskalya? Ganun din, di kailangan mag-hearing muna para may submit mo yung, ano, yung pag-atras, yung desistance. Kung pwedeng i-atras yung kaso, ha? Hmm. Baka mamaya mga rape cases yan, ha? <laughs> Hindi pwedeng i-atras yan. Okay, mga V A U C na may physical abuse, nako, hindi pwede yan. Kidnapping for ransom, nako po. <laughs> Hindi pwede yan. Kailangan ipapaalam nyo sa korte kung i-atras nyo. Hindi pwedeng yung walang, walang, walang hearing-hearing tapos eh mag-aatrasan kayo. Hindi. Kunwari, nasa, nasa prosecutor's office kayo, titingnan muna ni piskal, okay ba itong desistance na to? Pwede bang i-atras yung kaso? Pagka sinabit ninyo yung uh, desistance, panoorin nyo yung desistance. Sa piskalya, pwede yan. Pag, pagka sinabit ninyo, May resolution yan eh. I-resolve ni piskal niya kung i-atras niya. Hmm. Ganun din sa korte. I- bago ka makapag-submit ng affidavit of desistance, bago i- i-atras ng korte yung kaso, kailangan may jurisdiction na yung korte doon sa akusado. Oh, dapat na-arraign na siya. Eh, panoorin niyo yung mga vlog na yan. Kasi kahit na anong pag-aatras ninyo, wala pang jurisdiction yung korte doon sa akusado, walang mangyayari dyan na i-archive lang yan, tapos nakawarrant pa rin yung akusado. Oh. Kaya yung tanong na wala pang hearing, hindi. Unang-una, ang arraignment, hearing na yun. Oh, preliminary investigation sa piskalya, hearing na yun. So, ibig sabihin, nagpakita muna kayo sa piskalya. Tapos sasabihin niyo, atras na po. Ano, piskal, atras na po namin. O, siyempre, sasabihin dun sa P I, eh, magano ka, magsubmit ka ng affidavit of desistance. Hmm. O kaya ng compromise agreement ninyo, naatrasan ninyo, yung areglo ninyo sa bayaran. Mga ganun. Pag sa korte, ganun din. Eh, kailangan nag-hearing muna. Bago sasabihin ninyo kay judge, eh, Your Honor, eh, atras na po namin yung kaso. O sige, mag- mag-submit ng affidavit of desistance dahil yung complainant na yan, uupo yan dito sa ano, sa witness stand. Kaya yung kanina yung pinag-uusapan namin dun nung kalaban ko na abogado, kasi gusto nga mag-settle, B P twenty-two, magpapaalam pa kami kay judge kung itutuloy yung hearing o hindi. Kaya di ba sabi ko, kung ayaw pumayag ni judge, hindi, tuloy na lang natin. Ako naman, re- ready naman ako lagi. <laughs> Eh, siyempre, gusto natin mag-settle yung mga parties, di ba? Ayaw naman natin na tuloy-tuloy yung kaso tapos may maargabyado. Andito na naman ako sa ano, multiverse. <laughs> Okay lang po. Ayaw natin magkape, wala pa naman siya natin. <laughs> Hi, tita. Tambay sana ako, wala pa si Judge eh. Nakikitambay ako dito, kaya lang ano. Kinakulit na ako ng kliyente ko, mag doon na raw sila, labas muna tuloy ako. Kahit saan korte dito, pwede ko pumasok. Wala makakapigil sa akin. Pag sinabi kong gusto kong pumasok, papasok ako. Pero pag sinabi nilang labas ako, lalabas din ako siyempre. <laughs> Ano, ma'am? Hindi naman kayo ninenervyos. Ganito yan, ma'am. Basta nakita mo na yung style ko, di ba? Pag upo natin doon, pag upo mo doon, tatanungin, tatanungin kita, do you remember having executed a judicial affidavit? Oh, diniscuss ko na yan sa vlog ko, ha? Paano mo present ng judicial affidavit? Medyo hirap ako sa Tagalog, pero okay lang. Try natin.
Sige, try natin.
Ah, sige. Naalala mo na in-identify mo to? Opo. Opo, opo ka na, opo sa akin. Kahit ano sabihin ko, opo ka lang. Wala kang palag. <laughs> Magkamay lang doon. Maganda lang yun, pero kamay lang doon. <laughs> Dito na ako ulit. Ayun nga sinasabi ko, the bottom line is, kung meron kayong pag-uurong, kung meron na kayong pagkakasundo, hindi nyo yan basta-basta pwedeng desisyon na kayo-kayo lang. Oh. So, shortcutin ko ha. Mabilis ang kwento, meron akong kalaro sa basketball dati na dinimanda siya ng asawa niya. Oh, kasi sinasaktan daw niya, pinagbubuhatan daw niya ng kamay. Oh. Ay, mga kupal kayong mga lalaki kayo na nambubugbog, nananakit ng mga babaeng uh, partner ninyo, ha? Nagkademandahan, sinampahan niya ng kaso sa piskal. Nagsampa yung babae, okay?
Ngayon, nagkasundo na sila. Pero hinayaan na nila yung complaint. O, nagkasundo na sila. Wala na silang pakialam. Akala nila, pagka gano'n na, na sila nagkasundo na, okay na yon. O, nawarrant siya. Nawarrant na, naaresto pa yung... Hindi, hindi ko siya kaibigan, pero nakakalaro ko lang siya sa basketball. Pero siyempre, lalapit siya sa akin dahil nga may problema siyang ganun. Lalapit lang naman yung mga yan pag kami kailangan. Di ba? <laughs> Parang, parang ikaw. <laughs> Ibig sabihin, hindi porket okay na kayong dalawa, eh unilaterally kayo lang magde-decide, okay na kami. Oo, sila, si Piskal, atas na ni Piskal. No. Kailangan ipaalam ninyo. Sunod na tanong. Attorney, paano pagka nag-hearing na kami at nagkaayos na kami, anong dapat namin gawin? Sige, pag-usapan natin mamaya. Ayusin ko lang yun. Ayusin ko lang yung medyas ko. Wala sa ayos eh. <laughs> Paano yung gala ninyo? Porket wala si Judge ha? Sumbong ko kayo. <laughs> Dito sa kabila. Tangina, ba't ko sinabi sa vlog? Basta dyan sa kabila. Dyan na lang si Judge. Susuot na ng kapa si Batman. Let's go, let's do this. Thank you, brother, ha. One and two ako dito sa calendar eh. Number two muna.
Yes po, yung po yung tinawag ni Judge. Oo.
Morning, Your Honor. Same appearance for the private complainant.
Kindly proceed. I'm just trying to log in.
Your Honor.
Okay, good morning. So in today's, no, kindly set up the we can have. Where is
Oh, ma'am, ingat. Thank you very much. Galing na, ma'am. Medyo ninenervyos. Nakat ka sa harapan, no?
First time ko mo po.
Ah, yeah, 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 yeah.
Last call? Wala po.
Wala, malilate daw eh. Pero hayaan na, huwag natin hintayin.
Ah, malilate daw, attorney.
Okay, huwag natin hintayin. Bye-bye. Your Honor, same appearance, Your Honor, for the accused.
Okay, so anyway, uh, we can just waive her presentation.
Yes, Your Honor, we can wait.
Or
Whew. Tapos din. Yung dalawang hearing ko dun sa M T C. Pero hindi pa tapos ang araw ko kasi may meeting pa ako. Tapos mamayang hapon may hearing ako sa Manila. Hintayin ko lang yung client. Di pa tapos ang araw. Pipirma lang akong dokumento. Halika na. Tama na. Pagkatapos pumirma, ipa-file kasi yun. Labor case yun. Doon pa daw sa kabilang restaurant, nakakatamad pumunta ron. Ang layo, ang init. Tignan mo. Init sa labas. Alipin ka na naman ngayong araw, Attorney Gonzales. <laughs> Gulo na ng buhok ko eh.
Yung trabaho ko, maghintay. Okay lang, ma'am, naglakad ka? Exercise.
Okay na. Medyo malapit.
<laughs> Dito na ako, dalawang ka-meeting ko, dalawang chicks. <laughs> Joke lang. Sa file natin, ano, kompletuhin natin yung ano, yung ebidensya natin.
Na na po kayo?
Hindi, dyan lang ako sa kabila. Ayun, oh. Kabilang mesa. Ayan. Dito na ako sa kabilang ka-meeting ko. Ano, ate? Sir. Okay. Okay. Tapos na yung mga meeting natin. Tatakbo na ako ng Manila kasi may P I pa ako sa Manila. Ngayon, i-discuss natin sunod. Yung sinabi ko kanina, yung pinangako ko sa inyo. Paano kung halimbawa, attorney, sige, nagka-areglo na, paano gagawin namin? Hmm. Ayun na nga, yung sinabi ko sa Desistance, panoorin nyo. Tsaka yung vlog natin na areglo, Mediation, J D R. Ayan ang mga means para masettle nyo once and for all yung mga kaso ninyo. Pero, yung diniscuss natin kanina, hindi nyo pwedeng, ano yun ha, tapusin yung kaso dahil lang sarili-sarili nyo yung desisyon na okay na, tama na, hindi pwede yun, ha? Kailangan ipaalam ninyo sa, sa piskalya o kaya sa korte na may settlement na kayo. Okay? Titignan na lang nila judge yun at saka nila piskal kung pwedeng iatras yung kaso. Kasi sabi ko nga, may mga kasong hindi, diniscuss ko na noon pa. Pandemic pa, yung vlog ko na areglo. May mga kaso na hindi pwedeng iatras. Okay? O ngayon, sasabihin nyo ngayon, attorney, paano kung talagang ayaw na ng complainant? Diskarte na yan ng mga abogado ninyo. Alright. Okay. Oh, daming tao. Third floor tayo. Ganito kami dito sa Manila. Matapos ko lang tong P I ko. Okay na. Tapos na araw ko, uwi na ako. So, mangyayari ngayon dito sa hearing namin sa piskal, um, wala pa kaming counter affidavit. Magre-request pa lang ako kay piskal. Nabigyan ako ng oras para mag-file ng counter affidavit namin. Yun, ganun lang. Apat kayo, dami nyo ah. Wala pa yung secretary.
Sabi niya, katukin daw siya eh.
Wala si piskal. Ate, kay kay kami yung kay respondent.
Kayo po yung counsel.
Counsel. Lang ako, bagong engage lang nila ako.
Ah, sige po.
So, kailan kaya ang next na P I piskal? O yun, nag-request ako na uh, extend muna kasi dalawang araw lang binigay sa akin. Wednesday kagad, Lunes pa lang ngayon. Parang wala namang patawad. <laughs> Okay. Natapos din ang araw. <laughs> Uwi na ako. Uh, basta mahalaga, natutunan nyo na yung sinasabi ko kanina. Kung wala pang hearing, Kahit na piskal man yan o sa korte na, mas lalo na pag nasa korte, hindi nyo pwedeng desisyonan niya na basta-basta lang kayo na lang na dismiss na, tama na. O, wag na tayong umattend. Bahala na si Batman dyan. <laughs> Okay. Para matapos ninyo, ma-dismiss yung kaso, nagpakita na kayo, yung mga parties, nagpakita na kayo sa korte. O kaya sa, kay piskal, at nakapagsabi na kayo na, ah, piskal, Your Honor, atras na namin yung demanda. Okay? Pag sa korte naman, ganoon din, Your Honor, Judge, okay na po, nagkasundo na po kami, atras na po namin yung demand. O, at dapat nandun si accused na arraign na siya para may jurisdiction na yung korte sa kanya. Hindi pwedeng kayo-kayo lang. Okay? Pero lahat yan, subject yan to, ano, kung pwedeng i-atras, pwedeng i-desistance yung kaso. Ha? Hindi pwedeng, attorney, ito na, nagsabi na kami kay judge, nagsabi na kami kay piskal. Eh, paano kung hindi naman pwedeng i-atras yung kaso? Hindi rin, hindi rin pwedeng i-ano, desistance. Okay? Ito ako sa L R T, palakad-lakad, pagala-gala, pang ano muna ako. Titinda-tinda muna ako dito ng mga sa malamig. <laughs> Sakay na ako sa ano ko. Sa ride ko, eto na. Ay, may sakay ko ba? <laughs> Okay, okay. May sakay pa pala yung ano ko, ride ko. Ayon dito sa mahiwagang mapa ko, eh, may bababa pa yata siya. Bad trip yun ah. <laughs> Saan na yun? So, iikot siya dito. Kaya kailangan ulit ako tumawid. Masasagasaan pa ako sa ginagawa ni Manong, oh. Okay, nakita nyo na ang buhay ng ano, ng uh, isang simpleng abogado. Kung paano gumala-gala sa kalye, ha? <laughs> Okay. May sakay pa pala kayo kanina, Manong, oh. <laughs> Ay, baka nagtataka kayo, sabihin nyo, attorney, bakit ano? Um, nag-grab-grab ka lang. Bakit? Bawal ba ako mag, ano, mag-grab or mag-in-drive? Kayo lang may karapatan? Mahirap mag-park dito sa ano, City Hall ng Manila. Kaya lagi akong ano lang dito, for convenience sake. Tsaka bakit? Eh, ano ngayon? Halimbawa, wala akong kotse o ano, mamaliitin nyo ako o di kayo na may kotse. <laughs> Ganyan naman kayo eh. Tumitingin lang kayo sa mga panlabas sa kaanyuan. Kung ano lang yung meron yung tao. <laughs> O siya, pauwi na ako. At least nakita niyo yung buhay ng isang uh, simpleng uh, street lawyer, abogado sa kalye. O ganyan. Pagala-gala. Diba? And I hope may natutunan kayo sa discussion natin ngayon. Kung nakita nyo kanina kung paano ako makipag uh, usap sa mga kliyente, di ba? Parang mga barkada lang. Hmm, pinakita ko rin, pina, sinama ko kayo sa korte kanina. Kaya lang bawal syempre mag-video sa loob. Ito na talaga. Show na talaga.